Sa video pong ito mga ka-asenso, ibahagi ko po sa inyo kung para saan po ba ang Wormal at Raptor Dewormer na ito at paano ito gagamitin at pwede po ba natin itong gamitin sa layer chicken. Simulan po natin sa Wormal Dewormer. Ang Wormal Dewormer po ay gawa po ito ng Battlecock Livestock Products at nakikita po ninyo sa video na ito, ito pong tableta na ibinigay po namin ay Wormal po yan at ang aming binigyan, ito po ay panabong na manok o tandang. Saan po ba pwedeng gamitin ang Wormal na dewormer? Pwede po natin itong gamitin sa kakarel, cocks at sa ating mga stag at lalo na po sa mga inahin na pang-breeding po natin. Pwede din po natin itong gamitin sa ating layer chicken. Ang Wormal Dewormer po ay more on paralysis po ito sa mga roundworm, pinworm, cecal worm, at tapeworm. Itong Wormal Dewormer po ay mostly sa amin, sa farm namin, ginagamit po namin ito sa mga breeder po namin, lalong-lalo na po sa mga inahin na katatapos lang po mag-hatch ng kanyang sisiw dahil natural hatch nga po ang aming ginagamit. Pagka hatch po ng kanyang sisiw, tapos nilagay na po namin yung sisiw doon sa brooder, binibigyan na po namin ng Wormal Dewormer dahil ang Wormal Dewormer po ay ginagamit ito pang maintenance po na pang deworm o pang purga sa ating mga inahin, lalong-lalo na po sa mga bullstag and cock. Pwede din po dito sa kakarel dahil yan po ang pinakamaganda na pangpurga na ating gagamitin, lalo na po sa pang maintenance. Pwede din po ito sa layer chicken kapag molting season na po ng ating layer chicken o yung paitloging manok. Dahil kami po bilang supplier ng mga layer chicken, hindi po kami nag-a-advise na magpurga o mag-deworm ng ating layer chicken every 2 months dahil malaki po ang araw na mababawas sa ating layer chicken dahil titigil po sila ng ilang araw bago mangitlog ulit kapag tayo po ay madalas na nagbibigay ng deworm. Kaya ang advice namin, magdi-deworm lang po tayo ng ating layer chicken during molting season o yung pagpapalit nila ng kanilang balahibo. Take note po ang pagbibigay po natin ng Raptor at Wormal dapat nasa 4 months pataas na po ang edad ng ating mga manok bago po natin sila bigyan ng ganitong pang-deworm. Paano naman kung less than 4 months? Nandyan po ang Pepe Dewormer para po yan sa mga sisiw at sa mga 4 months old hanggang sa 5 months nating mga manok, lalong-lalo na po sa mga layer chicken. Ayan, Pepe Dewormer po ang aming ina-advise pagdating sa inyo. Pero pag magbigay na po kayo ng Wormal sa inyong layer chicken naman, kapag molting season na po nila na Lumipas na po ang ilang buwan mula dumating po sa inyo. Ayan po ang Wormal Dewormer. Una sa lahat, presyong pangmasa, labas lahat ng bulate sa Wormal Dewormer. Ngayon po, talakayin naman natin ang Raptor Dewormer. Sa Raptor Dewormer naman po, ito po ay ginagamit for conditioning and stag dewormer. Ito po yung ginagamit ng ating mga kapatid na sabongero, lalong-lalo na po kung nagko-condition po sila ng kanilang manok panlaban. 10 days or 7 days before po ng laban, nagpapainom na po sila ng Raptor Dewormer dahil ang Raptor Dewormer po walang stress, naiiba sa lahat, tunaw lahat ng bulate gamit po ang Raptor Dewormer. Para po sa kaalaman kung paano ito gamitin, ilalagay ko po sa comment section ang pamamaraan ng paggamit ng Wormal at Raptor Dewormer. Para po sa karagdagang impormasyon na nais po ninyong malaman, panoorin po ninyo ang video na akin pong ilalagay sa description at sa comment section. Video po yan ni Doc Bisdak Grave ng Battlecock Livestock Products. Bisitahin nyo po ang video ni Doc Bisdak dahil marami po kayong matututunan po dyan. At ang mga gamot po na yan, gawa po ng Battlecock. Kaya sa Battlecock, lagi kang lamang.